Tara at pag-usapan natin ang mga kaibigan ni Kimmy na sobrang happy kasi nakasama nila si Pau at natutuwa din ang mga ito sapagkat okay kasama si Pau. Mahal talaga ni Pau si Kimmy at napansin ito ng mga kaibigan niya.
Welcome to Crom Cee Story.
Pagkatapos nga ng trabaho ni Kimmy ay niyaya ni Pau na ipakilala sa mga kaibigan niya si Pau para makita din ng mga friends ni Kimmy kung anong ugali meron ang kanyang magiging asawa. Sobrang happy at sumasakay din si Paulo sa mga biro ng kaibigan niya. Dito ay pinag-usapan din nila ang ex ni Kimmy at manliligaw kasi binanggit niya na na-stress na siya sapagkat maraming gustong bumalik or pumasok sa buhay niya. Sabi nga ng fans na si Herminia Agustin, bagay kayo talaga mag-asawa sa kahit anong bagay magkasama kayo. Kahit anong anggulong tingnan, bagay na bagay. Kailan kayang kasalan para aming masaksihan? Wala na kaming mahihiling na iba kundi magkatuluyan na kayo sa simbahan. Sabi naman ni Carmelita Coloma, masaya kami pag nakikita ko kayong magkasama. Sana totoo na yan, Paulo. Sa tingin ko sa inyo hindi mo kululukuhin si Kimmy na nagmamahalan kayo. Sabi naman ni Pacheta Bulantres, they have to get married if they love each other. They are not getting younger. Good po, Pau, cause he has child already. How about Kim? Biological clock of woman sets you as forty. So now na. Sabi naman ni Jenny Apenis, wow, buo na naman ang araw ko. Basta Sunday nakikita kitang magkasama ang KimPau, love it. Sabi naman ni Alice Ogayan, grabe kayo KimPau, kahit tapos na ang inyong pelikula ay napapasaya nyo pa rin kami sa mga tao. Hangang-hanga ako sa inyong dalawa. Ipagpatuloy nyo para masaya ang lahat, lalo na ang mga senior. Ingat kayo palagi. Ipakilala mo lang at ipagmalaki mo Kimmy si Paulo. Kaya ngayon lang ang chika, halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you so much.